Kumusta? Magandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So mag-update na po tayo no, sa ating talong na binagyo. So ayan mga ka-farmers, wala nang malalaking bunga kasi uh, after na bagyo mga ka-farmers, pangatlong harvest kanina. So yung bunga mga ka-farmers na kasunod na ating makikita, ganito na lang kalaki oh. Yan oh, magkalabit, isa, dalawa, tatlo. So halos lahat na talbos may dala ng mga bunga. Kasi po mga ka-farmers, yung nabagyo tayo, uh, tinangay yung mga bulaklak no, sa bagyo. So ayan, nakaka-recover na sila. So magantay na po tayo din ng mga sampung araw bago tayo makaharvest uli ng marami. So ito ang mga maliit na bunga nating mapapansin, ganito pa lang kalaki. Yan. Ano. Hmm. So ganyan na kalaki mga ka-farmers. So maraming nagtatanong at nag-comment sa aking mga upload na sabi niya hindi siguro masyadong malakas ang hangin dyan. So ang sagot ko mga ka-farmers, malakas ang hangin dahil may tali po ang lahat ng mga sanga o ay isang puno abot ng sampu, pinakamakunti ay pito. So hindi sila ano mga ka-farmers, hindi sila uh, bumagsak. Pero may mga puno din na uh, bumagsak at nabali, so patay na. So ang iba naman parang ano lang mga ka-farmers, na putol, yun lang no, uh, na ano ang mga sanga. So kita nyo sa ating ampalaya, uh, biglang nanilaw ang mga dahon pero sobrang daming bunga sa gitna mga ka-farmers. Pati dini oh, ang damo, sobrang dami din. So mga sampung araw simula ngayon, dadami uli ang bunga din eh. At saka yung talong naman natin na uh, marami ng bulak ngayon, dadami din sa susunod na araw ang ating harvest. So ngayon kawawa pa mga ka-farmers kasi uh, nag-recover pa lang sila. So tingnan nyo ang ating ampalaya. Pagkatapos sa bagyong Uwan, wala nang ulan. Biglang naninilaw. Oh. Yan. So maraming bungang mga maliliit mga ka-farmers. Tapos napakagandang presyo, one fifty per kilo. So ngayon nagpapadilig tayo ng fertilizer na sinabayan natin ng Apsa eighty. Kasi tumigas na ang lupa. So ayan, nilagyan nila ng Apsa ang fertilizer para lumambot.
Muna gigamit yung sa talong. Muna gigamit yung kabo. Dayon sa palya, tagpilay bubo yung sa palya.
Isa. Isa yung uwa. Sa tunga. Sa tunga.
Ako kay taksanan taksanan man to sa palya. Una na mako.
Ngana.
Mm.
Alisan na. Sabi mo.
Dakoy mo ha, Brad.
Ya dua may.
Ah, sige, tama.
Aduha ne. Duha ba?
Isang litro na dinis ang palaya. Kuha ka na lang ng isang ano, parang diretso na. Ayan, dami namin din eh. Kuha ka ng isang litro, maraming ano plastic yan.
Kani pwede ni. Kuan kay nga.